Sa isang sitio sa kabundukan ng Zambales, nakatira ang magkaibigang Mario at Lito. Sila Mario at Lito ay nabubuhay sa pangangaso at pag-uuling sa bundok.
Biyahe tayo papasok ulit.
Isang araw, habang nangangaso ang dalawa, "Lito, mailap yata ang huli ngayon ah. Siguro eh, mga naiinitan din yung mga hayop. Maski na ibong bato-bato, wala pa tayong nakikita eh." Mario, doon daw sa bati sa paanan ng burol maraming namamata ang baboy ramo. Bihira raw kasing magawi mga Aeta doon at natatakot daw sila. Oh, eh bakit naman daw sila matatakot? Paano kung doon na makakakuha ng makakain, eh di magugutom sila kapag hindi sila pumunta doon para mangaso? Eh ayon daw kay Apo Imo, yung pinakamatanda sa tribo dyan ng Aeta sa kabilang sityo. Ayaw raw nilang gumawi at mangaso sa bati sa paanan ng burol. Meron daw doon nakatira na kapag nagambala nila eh, maaaring magdulot ng kapahamakan sa kanilang tribo eh. Naalala raw nila yung nangyari nung mga panahon bago pumutok yung Pinatubo.
Ah, eh kaso ano naman ang koneksyon nun sa Pinatubo? Ayon sa kwento ni Apo Imo, bago sumabog at mag-alboruto yung Bulkang Pinatubo, isa kasi sa katribo nila ang nakagambala sa anito nila ron sa bundok. Napatay raw ng katribo niya yung paboritong alagang ibon ng anito. Ayun, nagalit, kaya sumabog yung Pinatubo. Eh di ibig sabihin, may anito din silang sinasamba dun sa batis sa paanan ng burol? <laughs> Pare, 2024 na. Maniniwala ka pa ba dun? Isa pa, bulkan ng Pinatubo. Natural lang na sumabog yun. Palibasa kasi puro panghuhuli ng gagamba yung ginagawa mo nung elementary pa tayo eh. Pagkasabi ni Mario, sabay bumunghalit ng tawa. Pare talaga oh. Kala mo naman di kita kasamang manghuli ng gagamba sa gubat dati. Ay basta ewan ko. Yun ang kwento niya eh, kasi binabalaan niya ako na iwasan ko yung paanan ng burol sa may gawin ng batis. At kapag nagalit daw ang nakatira ron, baka may masamang mangyari sa akin. <laughs> Pero siyempre, di rin ako naniniwala. Naikwento ko lang din naman sa'yo, baka alam mo rin yung kwento ng mga Aeta tungkol doon. Pwede tara na, makaisang huli man lang ng baboy tayo. Walang mangyayari sa atin dito. Magugutom at mapapagod lang tayo sa wala. Eh, teka, naiihi ako eh. Eh, tabi-tabi po, palakihin niyo na lang po, huwag niyong palitin ha. <laughs> Uy, <laughs> anong palalakihin? Itlog mo? <laughs> Nagpatuloy ang magkumpare sa paglalakad patungo sa ibaba ng burol sa may batis. Nang makasalubong nila si Pupong, isang Aeta na kababata ni Lito at Mario. Lito, Mario, kumusta kayo? Madami na ba kayong huli? Nako, Pupong, napakamalas. Hindi yata naligo tong si Lito kaya kapag naamoy siya ng mga hayop ay lumalayo kaagad eh. Uy, grabe ka naman sa akin oh. Naligo naman ako no. <laughs> At kailan naman, Aber? Eh, kahapon. Halos mamatay sa kakatawa si Mario sa tinura ng kaibigan. <laughs> Ay nako, wala talaga kayo pinagbago. Ano, nagmerienda na ba kayo? Halika kayo, sumunod kayo sa akin. May puno ng saging na saba sa gawi doon at titik sa bunga. Kukuhain ko para iuwi at bibigyan ko na rin kayo. O tara na nga, nagugutom na rin ako eh. Saka baka may mahuli tayo ron.
Naglakad pa ang magkakaibigan ng 15 minuto bago nila marating ang sagingan sa gubat. Pagdating nila agad, hinugot ni Pupong ang kanyang gulok sa kanyang bewang at tumapyas ng ilang piling ng saging na saba mula sa isang buwig na sa sobrang dami ay halos mabuwal at sumayad na sa lupa.
Nakakamangha, napakaraming saging yan, Pupong. Ang dami oh.
Oo nga, Pupong. Eh, ano bang balak mo dyan? Ibababa mo ba yan ng bundok para ibenta? Di ko pa alam, Mario. Natatakot kasi ako baka mamaya bilhin lang ng mura sa akin yan eh. Alam mo namang wala akong pinag-aralan. Di ako marunong magsulat, magbasa o magbilang. Baka maloko na naman ako ng mga taga-bayan. Kakainin na lang siguro namin yan ng pamilya ko. Eh, <laughs> ganun ba, Pupong? O sige, ganito na lang. Tutulungan ka namin ni Lito ibabayan at nang maibenta yan sa bayan. Ako na rin makikipag-usap sa mga bibili para hindi ka maloko. Nang makabili ka ng masarap na pagkain para sa pamilya mo.
Oo, Pupong, tutulungan ka namin. Sa tagal na natin magkakakilala, tayo-tayo lang din naman na nakatira dito sa sityo eh. Isa pa, malaki rin naman ang naitutulong mo sa amin eh. Sa iyo kami natuto mga aso dito sa gubat. Kahit yata nakapikit eh, kabisado mo itong gubat eh.
<laughs> Salamat din sa inyo. Alam nyo, kayo lang din kasi ang tumuturing sa akin na hindi iba eh. Hindi nyo nilait o pinagtawanan ng kulay at itsura ng buhok ko. Mahirap ang buhay dito sa bundok. Kung hindi ka magsisipag, nako, hindi ka makakakain. Kung sana kagaya lang tayo ng ibang tagapatag na maraming perang papel na nakatali ng elastiko, nakakakain ng husto. Kung sana, pwede ko lang kuhain yung... Napahinto si Pupong sa kanyang sasabihin at biglang binago ang pinag-uusapan. Pero kontento naman ako dito eh. Di kami pinababayaan ng mga anito. Ay, Mario, sa banda ron, may isang buwig pa na pwedeng kuhanin.
Uy, Pupong, ano yung sasabihin mo?
Ha? Alin? Wala yun. Ikaw naman, paglilihiman mo pa ba kami? Sige na, kwento mo na. Ano yung gusto mong kunin? Baka matulungan ka namin ni Lito. Saglit nang napaisip si Pupong at naisip na hindi naman siya titigilan ng dalawa sa kakatanong hanggat hindi niya sinasabi, kaya kahit nagdadalawang isip ay magtitiwala siya sa mga kaibigan. O, sige na nga, titiwala naman ako sa inyo eh.
Ganito kasi yun. May kwento kasing umiikot sa aming tribo tungkol sa kakayanan ni Apo Imo. Siya di ba yung pinuno at manggagamot ng tribo? May mga kwento kasi siya tungkol sa isang anito na naninirahan doon sa may malapit sa bate sa ibabaw ng burol. Mahigpit niya kaming pinagbabawalan na huwag na huwag daw gagambalay ng lugar na yun. Iwasan daw naming manguha ng buhay o manguha ng mga bungang kahoy malapit doon, lalo na sa may gawin ng punong bangkal.
Teka Pupong. Narinig ko na yung kwento na yan ah. Si Apo Imo rin mismo nagsabi sa akin yan. Nung minsang napadpad ako sa tribo nyo. Para ipagpalit ng pana na gawa ninyo yung huli kong baboy ramo. Matibay kasi at mabisang pangaso ang inyong mga gawa eh. Pinagsabihan din niya ako na huwag akong gagawin ron para mangaso. Kung ayaw ko raw na may mangyari sa akin na masama. Oo na, sige, nandun na tayo sa may mga kung anong nilalangan nakatira doon. Eh Pupong, ano ba yung sinasabi mo na kung pwede lang kuhain? At anong koneksyon doon sa bati sa may ibaba ng burol? Pasimpleng sumenya si Pupong na lumapit pa sa kanya ang dalawa at pabulong na nagkwento.
Ganito kasi yun. Si Apo Imo kasi ay may kakayahang makipag-usap sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Silang tumutulong kay Apo na manggamot. Mula kasi talaga siya sa angkan ng mga Aeta na may ganong kakayahan. At nag-iisa lang din siya ngayon. Namatay ang pamilya niya nung sumabog yung bulkang Pinatubo. At sa tribo nila, di malamang silang nakaligtas. Malapit kasi yung tribo nila doon sa Pinatubo eh. Tinanggap namin siya dito sa tribo sapagkat malaki din ang utang na loob ng aming dating pinuno sa kanya dahil napagaling niya yung bunsong anak nito mula sa malubhang karamdaman. At nang mamatay ang dating pinuno, ay ipinasa na sa kanya yung pamumuno sa tribo. Sapagkat bukod sa pambihira niya kakayahan, ay malawak din talaga yung kanyang kaalaman sa pamumuno dahil dati rin siyang pinuno talaga ng kanyang tribo.
Oo nga. Eh ano nga yung gusto mo makuha doon? At ano yung koneksyon ng nilalang na naroon sa kukunin mo? Huwag mo sabihin na nakawin natin yun. Uy, huwag nga magulo Lito. Patapusin mo muna si Pupong. O sige, Pupong, ituloy mo yung kwento. Kakaltukan ko tong si Lito kapag sumabat pa.
Mario, Lito, sa inyo ko lang ito sasabihin ha. Mangako kayo na huwag niyo ipagkakalat. Magagalit sa akin si Apo Imo. Baka palayasin ako sa tribo kapag nalaman niya na sinabi ko sa iba yung tungkol dito. Mahigpit kasi niya ipinagbabawal na may makaalam nito lalo na tagalabas ng tribo.
Ganito kasi ang kwento. Noong panahon na bago pa lamang si Apo Imo sa aming tribo, eh minsan naligaw siya sa lugar ng batis na yun. Doon niya nakita at nakausap ang isang nilalang na wala sa ating mundo. Namangha raw sa kanya yung nilalang sapagkat nagagawa niya itong makita at makausap pa. Ipinakita sa kanya ng nilalang ang kanyang bahay, maski ang pinakaiingatan nitong kayamanan. Kampante ang nilalang kay Apo Imo sapagkat nakita at naramdaman ito na walang mali siya o intensyon yung matanda sa kung anong meron siya, sapagkat nakita ang nilalang ng isang mapagkakatiwalaang kaibigan kay Apo Imo. Ang inaakala ni Apo Imo na saglit na pananatili sa mundo ng nilalang na yon, ay katumbas na pala ng isang linggo sa mundo natin. Inihatid siya ng nilalang papalabas at nagulat siya sapagkat sa isang guwang sa malaking bato sa batis sila lumabas. Ang nilalang ay nagbagong anyo bilang isang malaking bayawak at inabisuhan si Apo Imo na balaan ang iba pa niya mga kakilala tungkol sa lugar niya na huwag gagambalain o sisirain. Nagbilin din ang nilalang na kung bibisita siyang muli eh, huwag pupunta sa pagitan ng alas 6 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga sapagkat lumalabas siya upang kumain at mamasyal sa gubat.
Teka Pupong ah. Paano mo nalaman na yan eh totoo? Oo nga, baka naman tinatakot lang niya yung mga kabataan para hindi sila maglaro doon sa lugar na yon.
Hindi, Lito. Totoo yung ikinuwento niya sa aming lahat yan, lalo na sa mga kabataan ng tribo. Subalit, isa sa nagkwento sa akin ng tungkol sa pangyayari ng mawala si Apo ng isang linggo ay ang aming dating pinuno.
Eh, yung kayamanan, paano mo naman nalaman ang totoo?
Ganito kasi yun. Isang araw, habang ako'y nasa gubat at nangunguha ng bungang kahoy, nakita ko si Apo Imo na naglalakad na may dalang malaking supot na hindi ko malaman kung ano yung laman nun. Tapos, patungo doon sa may batis. E di, nagtaka ako kung bakit si Apo ay naglalakad ng mag-isa sa gubat. Siya ngayon ay aking palihim na sinundan. At nagulat nga ako kung bakit siya papunta ron. Samantalang ipinagbabawal nga niyang tumungo ron.
Oh, ay, pagkatapos, bakit, ano yung nasaksihan mo? Halos mamuwalan si Lito sa pagkain ng saging. Uy, Lito lang yato. Tumatalsik pa yung kinakain mo. Lunukin mo muna yan bago ka magsalita. Taragis ka. Napapangalahati mo na yung piling ng saging na yan ah. Pahingi naman ako, magtira ka uy. Napatawa si Pupong sa inasal ng dalawang kaibigan at ipinagpatuloy na muli ang kanyang pagkukwento.
Kaya nang makarating siya doon sa may malaking bato sa gilid ng batis, pumasok siya sa guwang at bigla siyang nawala. Namangha ako at nagulat sa pangyayari. Kaya minabuti ko na lang na magkubli at hinintay ko na lang si Apo sa pagbabalik niya.
Manghang-mangha at nakatulala sina Lito at Mario sa kwento ni Pupong. Nakatuon ang buong atensyon ng dalawa sa bawat sinasabi ni Pupong habang ngumunguya ng saging na saba. Mga ilang oras ko rin siyang hinintay makabalik. At nang siya ay lumabas sa guwang ng bato, wala nang malaking supot na dala-dala niya. Napansin ko rin na may bagay siya na isinilit sa kanyang bulsa. Sinubukan ko muli siyang sundan, pabalik. Pero napansin niya ako eh. Kinausap ako ni Apo at pinakiusapan na huwag babanggitin kahit kanino yung nakita ko. E di tinanong ko siya kung ano yung ginagawa niya ron. Sumagot siya sa akin na binigyan niya ng alay yung kanyang kaibigang engkanto. Binibigyan pala niya ng mga prutas at paminsan-minsan ng karne bilang alay o regalo. Bilang kapalit ng kanyang regalo o alay, dinukot ni Apo Ibo yung laman ng kanyang bulsa at ipinakita sa akin ang isang singsing na gawa sa purong ginto na may hiyas na pula. Doon ko napagtanto na hindi isang anito gaya ng mga una niyang kwento ang nandun sa batis, kung hindi isang engkanto.
Napanganga at kuminang ang mga mata ni Lito at Mario sa kanilang nalaman. Ibig sabihin, Pupong, maraming kayamanan doon? Pupong, yayaman na tayo. <laughs> Kapag nakuha natin yun, makakalis na tayo dito sa bundok. Makakapamuhay ng masagana sa patag.
Eh, hindi ko iniisip ang yumaman eh. Masaya naman ako kung anong meron dito sa bundok. Isa pa, natatakot din ako baka kung ano yung mangyari kapag pinakialaman natin ng bagay na hindi sa atin. Tapos, hindi pa taong nagmamay-ari.
Wala naman sigurong masama kung kukuha tayo ng kaunti lang. Saka baka hindi na niya yun mapansin sa dami pa naman siguro na kayamanan niya. Hindi na niya mapapansin yun kung mababawasan ng konti. Oo nga, Pupong. Tig-isang dakot lang siguro tayong tatlo, sapat na. Oo, sakto nga doon kami talaga papunta nitong si Lito eh. Kasi sabi niya, maraming baboy ramo doon.
Huh? Nakalimutan niyo na ba? Hindi ba sabi sa kwento ko kanina, umaalis lang doon ang engkanto pagsapit ng alas 6 ng gabi at bumabalik ng alas 5 ng umaga. Ibig sabihin, nandun pa siya ngayon. Saka, pakiusap, Mario, Lito. Huwag na ninyong pag-interesan yung bagay na yun. Ayoko may mangyari masama sa inyo eh. O sige, ganito na lang. Total, wala kayong huli ngayon. Tulungan niyo na lang akong ibaba itong mga saging sa patag upang ibenta. At paghatian na lang nating tatlo yung mapagbebentahan.
Okay, sige. Mabuti pa nga siguro. Saka baka abutin pa tayo ng dilim dito eh. Naghihintay pa sa akin na mag-ina ko sa bahay ngayon. Uy, ayaw niyo talaga. Sayang yun. Huwag ka na nga makulit, Lito. Mabuti na siguro na igalang na lang natin yon at sumunod na lang kaysa may kung ano pang mangyaring hindi maganda, no? Nag-umpisa nang kuhanin ng tatlo ang mga buwig ng saging. Nagsimula na silang maglakad patungo sa patag upang ibenta ang kanilang mga dalang saging at para makabili na rin ng pasalubong sa kanilang pamilya. Habang naglalakad, hindi mawala sa isip ni Mario ang kwento ni Pupong.
We are arriving. Nandito na po tayo.
Naiisip niya kung anong klaseng nilalang ang naroon.
Pagpatuloy ko na lang pakikinig ng aking pinakinggan at dito na lang ang ating journey.
Kung anong itsura, kung mabait ba talaga ito. Samantala, ganun rin si Lito na naiisip din ang kwento ni Pupong pero
Mamaya uli. Baka sakali sa pag-uwi. Bye for now!